And guys, nandito tayo sa Pacifico, sa pamangkin ko. At ito yung kanilang site sa gusto magpunta dito. Pupunta lang kayo dito. Tapos ito yung kanilang mini pool. At nandyan yung aking pamangkin na nagtatrabaho dito. Siya yung ating barista. At sa mga gusto rin magpunta ng mag-check-in o mag-overnight, sa pagkakaalam ko, ito yung pinaka-exclusive nila na 10,000 per night. Grabe kamahal. Pero napaka ano naman, napakaganda. Dito sa bandang ano, ito yung pool na pag makaharap mo yung ano dito, pinakaharap, ito yung pool nila. Harap sa Pacific Ocean, kaya tinatawag nilang Pacifico. Pagkatapos dito sa Pacifico, meron din tayong tinatawag nila na overlooking sa kuan, sa kanilang magsosurfing dito sa bandang dito. Meron din dito na magsosurfing at tatanungin nyo lang dito sa bandang ano na to, kung meron silang kakilala na magtuturo sa inyo. Yung mga nagsosurfing doon sa kabila, dyan, ay kabila, nandiyan sa harapan natin, yung nagsosurfing. So may trainer dito na 500 ang kanilang trainer at 250 yata yung kanilang board. Ayan, na medyo nandito tayo sa Siargao, sa harapan ng Siargao. So napakaganda talaga dito guys. At ito yung kanilang ano, marami dito makikita natin sa side dito, marami tayong makikita. Pag pumunta tayo dito sa pinaka ano ng dagat, titingnan natin yung pinaka, kumbaga pinakababa kung gusto mo bumaba. Ayan. At sobrang sarap lang dito magtambay kung gusto mong tumambay. At meron tayong ditong magandang dilag, oh. Nandyan. Ayan. At ito yung dagat sa kabila. Yan ang magsosurfing doon sa tinatawag natin. Pwede naman. At dito rin sa kabilang sa side na dito, maganda rin naman dito.
So yung ating kaibigan at meron. Kaya tinatawag yan na Pacifico, itong lugar na to. Dahil Pacific na kasi yan, Pacific Ocean. Yan, Pacific Ocean yan. Hindi na natin makikita. So dito, medyo liblib lang to pero napaka-peaceful ha. Napakaganda yung kanilang view. At meron ditong parola. Makikita natin yung parola. Ang gusto ko lang kasi dito, safe naman dito yung kanilang pagsosurfing. Kung makikita mo yung nagsosurfing doon sa bandang unahan. Meron lang kasi bayad yung board at saka yung ano nila, yung trainer nila. So hindi namin nasusubukan kasi hindi nga gumagana yung aming ano. Pero napakaganda. Sobrang sulit. Dito rin nagtatrabaho kasi yung aking pamangkin, binisita ko lang din, fresh graduate at dito nagtatrabaho. Kung ako lang talaga, babalik-balik-balikan ko dito kasi napakaganda, napaka-peaceful. Tsaka accommodating ang mga tao, yung kanilang mga siserve, maganda yung kanilang magsiserve dito. Tapos yung kanilang pagtanggap ng mga bisita ay napakaganda. So sana mabisitahan nyo itong Pacifico dito sa Torjan. Torjan ba tawag nito? Ay maganda na rin to. Ito yung magandang place. Medyo malayo nga lang to, mas maliblib sa Siargao. Pero mas maganda na rin kahit papaano. Overlooking at talagang nasa top ka ha. Nasa top-top ka ng ano dito. Pag na ano mo to. Oo, maganda. Sobrang ganda dito. Tapos ito yung kanilang may rooftop at may accommodating time dito sa kanilang may-ari ka daw dito is Chinese Americans, magkaibigan. Yeah. Kung gusto nyo rin yun, mas makakamura kayo ng matulugan, meron naman din dito din labas ng resort na to. At saka kapag napapansin mo to, ito, kapag napapansin mo, napakaganda guys, tingnan nyo lang, sobrang ganda. At sana mabisita nyo itong lugar na to kasi magandang recommendation din to dahil magandang ano nila. Tsaka yung mga trabante nila dito napakaganda. Ito naman kanilang pool, overlooking dito sa dagat. Kung gusto niyo rin maligo, pupunta lang din kayo dun sa kabila. Mas madali, mas ma-accommodate niyo. Meron din naman arkilahan, meron dito mga ano, kung wala kayong access na sasakyan, meron din sila. Tatawagan nyo lang at ilalagay ko lang din sa description kung ano nyo.
So first time na visit ko yung pamangkin ko, first ano ko sa pamangkin ko na nagtatrabaho dito, mga fresh graduate. Yun lang guys, see you on the next vlog. Bye bye.